Oh, ayan. Oh.
Jay! Jay!
No, naglalaro pa ako eh.
Magsaing ka muna, bilisan mo na!
Ano ka ba? Ikaw na magsaing dun eh. Alam mo namang may ginagawa pa ako dito.
Ano ba yung ginagawa mo? Tigil mo muna yung laro mo, magsaing ka muna!
Eto, nagrarangka ako. Baka mamaya matalo pa kami. Turbo ko talaga eh.
Lagi ka naman talo dyan eh.
Ikaw na magsaing dun. Napakatamad mo talaga eh.
Wow, di ka na nga pumasok ng school. Ako pa yung tamad. Magsaing ka dun.
Anong di pumasok? Eh, wala. Absent siguro yung teacher ngayon kaya hindi ako pumasok, no?
Ikaw yung absent din teacher mo.
Oh.
Tamad ka lang pumasok eh.
Yan, oh!
Jay! Bilisan mo na!
Ano ba?
Tigil mo na kaya yan!
Kita mo na, namatay tuloy ako!
Ba't di ka na kasi magsaing?
Eh,
Nagugutom na ako!
eh ano naman pakialam ko kung gutom ka na? Eh, gutom na nga rin ako eh. Eh, hayaan mo na nga si kuya magsaing nun pag uwi nun. Kami mong alam, inuistorbo mo ako dito. Alam mo, napaka-busy ko dito. Oh, sakto. Ayan na pala si kuya, oh.
Apalaya, mukhang di ka pa naman pagod eh. Baka pwedeng pagsaing mo muna kami oh. Nang makakain naman kami.
Eh, eh, paano ba naman to?
Gutom na ako eh.
Kasi, eh, ganina pa ko pa pinapasaing. Ayaw naman magsaing eh. Alam niyang napaka-busy ko dito.
Kasi ano ba naman to, ha? Magsasaing na lang kayong dalawa, di nyo pa magawa. Pinag-aawayan nyo pa yan? Mahirap ba yung pinagagawa sa inyo? Gutom na pala kayo, ba't di kayo kumain? Ba't di kayo magsaing?
Eh, kuya, eh, alam mo naman na napaka-busy ko dito sa bahay.
Teka lang ya. Ba't parang nagre-reklamo ka kuya? Eh di ba? Sabi nilang magulang natin, obligasyon mo kami. Ah nga pala, isa pa kuya. Bill ng kuryente, bill ng tubig. Due date na. Mapuputulan na tayo.
Tsaka, isa pa pala, yung bayarin ko po sa school kasi mag-e-exam na po kami next week eh. Kailangan ko ng bayad ko, kuya, tsaka yung dagdag, baka pwedeng dagdagan nyo na rin yung allowance ko kasi medyo nasushort ako sa budget eh.
Di naman kayo magaling dalawa, di ba? Sa paghingi. Ano? Ako na lang ba lahat? Ha? Ikaw, Enzo. Sinisisi mo ako? Dahil responsibilidad ko kayo? Ha? Kulang pa ba yung ginagawa ko sa inyo? Napagtapos kita ng pag-aaral ah. Pero ang ginagawa mo, nakatambay ka lang dito. Ngayon, hindi mo lang ako tinutulungan.
Eh kuya. Kuya naman, alam mo naman di ako sanay magtrabaho, di ba?
Tsaka kuya, ano pa ba aasahan mo dyan? Eh, tamad yan. Kita mo.
So, ano gusto niyo gawin ko? Ako lang? Ako lang lahat ang gagawa dito? Ha? Tsaka ikaw, Jay.
Eh, kuya.
Nung nag-aaral ako, di naman ako ganyan ah. Di ba? Bakit?
Umasa ba ako kay mama at papa? Nung nabubuhay sila? Dahil alam ko nahirapan sila. Dahil alam ko mahirap kumita ng pera.
Eh kuya, bakit mo naman ako ikukumpara sa'yo? Eh magkaiba naman tayo eh.
Ayun na nga eh. Simpleng bagay di nyo magawa. Ano to? Ha? Alam nyo, pagod na pagod na ako sa inyong dalawa eh. Kahit kunti lang oh. Tulungan nyo naman ako.
Kuya, anong tulong ibibigay namin? Eh kami yung nakakabatang kapatid mo eh, kaya dapat kami yung responsibilidad mo.
Ayun na nga, Jay eh. Nakukulangan pa kayo. Diba? Ako lahat ang gumagawa. Pati ba ng pagdating ko sa trabaho, ako pa rin magluluto? Ha? Ikaw, Enzo, ano? Habang buhay ka na ng batugan? Ha? Habang buhay ka na lang aasa sa akin? Hindi niyo ba naisip ako? Paano naman ako? Ha? Hindi na ako nakapag-asawa eh, dahil sa inyo.
Oh, ba't ako inano mo?
Sige, total. Wala naman kayo nakikita sa ginagawa ko, di ba? Salamat sa inyo, ha? Sige na. Pagsasaing ko na kayo. Mga sir. Pagod na pagod kayo sa ginagawa niyo, di ba?
Ben, tagal naman ng kanin. Gutom na gutom na ako.
Tawagin mo na kaya.
Ikaw na kayo tumawag. Alam mo namang...
Ano mo ko? Ya! Matagal pa ba yung kain? Pagkain namin, ya. Gutom na kami, oh.
Yeah, gutom na kaming mga batugan.
Ah, mga boss, kain na kayo.
Yun, dumating din.
Ayun.
Ah, nga pala, Enzo. Di ba sabi mo, simula nung nawala si Mama, pinasa sa akin yung responsibilidad.
Tsara.
Ngayon, ako naman yung mawawala.
Teka lang, ya. Bakit? Magbabakasyon ka? Pwede naman eh. Basta iwanan mo kami ng pera.
Ay, ayun. Tama. Para may panggastos kami dito.
Tama. Aalis na ako. At ikaw na ang gagawa ng ginagawa ko. Para maramdaman mo na kung gaano kahirap yung pinagkagawa ko. Diba? Total, mga batugan kayo eh. Para matuto kayong dalawa.
Teka lang.
Ya, teka lang, ya.
Oh, kuya, narinig mo. Di ba, aalis si kuya? So, paano ba yan? Napapasa na sa'yo yung bato. Ikaw naman ngayon gagawa ng responsibilidad niya.
Ano? Akong bubuhay sa'yo?
Oo! Tsaka yung... Handa mo na rin yung pera mo, ha? Para sa pang-allowance ko.
Pero pinagsasabi mo.
Hindi pwedeng titigil ako sa pag-aaral. Kailangan mo pa rin magtrabaho para sa akin.
Kung magpapakapagod ako para sa'yo, edi para na lang sa sarili ko. Edi kung ganun din naman mangyayari, edi aalis na lang din ako. Ngayon, papasa ko naman sa'yo yung bato.
Aba, teka lang! Kuya! Abi mo si Raulo talaga itong mga kapatid ko eh. Eh, sinong papasahan ko sa bato? Ah, wala na akong mapapasahan. Sino yung bubuhay sa akin? Sino na yung magbabayad ng tuition fee ko? Paano na yung kakainin ko sa pang-araw-araw? Paano na ako neto? Teka lang. Para ang tanga ko. Sino ba kausap ko? Babalo na ba ako? Kinakausap ko yung sarili ko? Ah, basta.
Pala Jay, di ba may cellphone ka? Pero muna, sanla ko lang ha.
Hoy! Balik mo yan!